Charan!
Saan man nag-video mo?
Naip na man niabot ni mga package. Gali.
Isa. Maghinaw sa po, grabe na ina, tubig na eh. Kapit jud kayo. Oh, hinay kay ng kamera na.
Butang diha.
Ha?
Ibutang.
Video video pa siya na ako may katong package yung videoan kinsa man asa man nimo i-send?
Eh mo man eh.
Ha?
Dali diha, excited na ba kung i-open eh.
Tiil, ko kayo manginaw sa ko.
Yat kaayo. Dali diha.
Apoy kayo mag-edit pa ko.
O pag video pa.
Ah, nag-live ka ma?
Wa man.
Unsa lagi ni ako ani?
Oo.
Ah, alam ko na to.
Ay, video gani.
Tagalog ko? Tagalog na ko dahil ni.
Huwag mo mention ang name ha.
Ha?
Huwag mo i-mention.
Unsa man eh? Alam ko na to, mga idol, relo no?
Grabe gani. <laughs>
Relo no? Ma'am!
Father's Day gift yan.
Video call na yan, ha? Video call na.
Dili. Video lang.
Wow. Uy. Relo na.
<laughs>
Wow. Wala ko na to, mga idol. Relo to eh.
Sam, dali isa Sam.
Tagalog, Tagalog datin kay ano man. Hindi ko alam nag-video si Mrs. ah. Yan na lang i-ano mo sa Facebook. Asa?
Kuan sa Sam.
Hello!
Ba?
Hello! Oh! <laughs> Sana all, ma'am. Salamat.
Ay, Father's Day gift yan.
Ha? Father's Day?
Mm.
Kano sa yung Father's Day, ma?
Sa 15B? Wow! Langgondo.
Gundo! Ah, for the first time in my life,
Gisuot.
Nakasuot ako ng relo. Yung matagal na yung bata pa ako. Ano, ng, yung bang plastic. <laughs> Yung magbintok-pintok, toy, toy, toy. Ganun ba? Sino nakarelate nun? Bo.
Kaya na, may message si sis, ibabasa ko. Bi, wait, Sam.
Salamat dito, ma'am. Oy. Kay ma'am from UAE ni?
Oo.
Salamat, ma'am. For the first time in my life, naka-relo ako. Isusuot ko lang to pag samba, mga idol, or may alis. Siyempre. Wow. Ba. Uy, kaka-open lang talaga, oh. Asa ka na niya, ma?
What's that?
Oh.
Anong oras ngayon?
Dali dali.
Alas 4 na.
Gunite.
Galing akong ano.
Nag-record na no. Be, magbasa ko sa message ni sis ha. Ni sis UAA.
Ah. Medyo luwag siya pero okay lang. Ba? Gwapo man dahil.
Mapag?
Ngayon man ko.
Ay,
Bagay sa akin may relo. Oh.
Mm.
No? Para akong adunahan.
Ate Sam.
Oh, thank you dito.
May message pang. Be.
Tago dito niya na eh.
Sam, kami na. Hi, Idol. Happy Father's Day, Idol. May God continue to bless you with wisdom, strength, and a heart full of faith.
Na, English man. English man.
Heart full of faith. You're not just a great father, but also a man who leads his family with love and God's guidance. Keep walking in faith. Your example shines bright. As always, solid supporters from UAE.
Thank you, ma'am.
<laughs>
Hindi ko man maintindihan yung ano mo, ma'am, message.
Wa ka na videoan ma.
English man. <laughs> Pero sa ano ko, napaka maraming salamat. <laughs> Napaka maraming salamat sa iyo.
Mm.
Ay, idulit ma. Ay, idulit. Asa man i-vlog na nimo, ma?
Ah, mm, mm,
I-vlog na nimo? I-vlog na lang na sa It's Me Ramjo. Hindi, sinurpresa ako nila mga idol, oh.
mm. Kami excited na kami.
Thank you talaga, ma'am, from UAE sa ano, pangatlong relo na to mga idol, oh.
Mm.
Luag siya konti.
Pa-adjust na lang natin.
Pa-adjust ko lang to kay ipa-adjust ko lang ni Mrs. ng isang ano lang guhit. Tapos maganda na siya. Isusuot ko lang to pag may alis mga idol. Pag may birthday, may kasal.
Simba. Mm.
Kain ba?
Mm.
Thank you dito, ma'am. Nang maraming salamat, ma'am, sa ano mo, suporta, no? Thank you, may di pa sorpresa ka pa. Thank you. Lalo na sa bahay. Thank you talaga sa mga gamit dito sa bahay. Maraming salamat. Di ko alam, ma'am, kung ba't mo kami mahal na mahal ni Mrs. Thank you talaga. Diyos na lang po ang bahala sa inyo at sana bigyan pa kayo ng maraming maraming taon, no? Maraming taon sa buhay mo, maraming blessing, at masaya kayo sa buong pamilya mo, sa mga anak mo, sa mga anak mo at saka sa mister mo. Sana magmahalan kayo hanggang dulo. Thank you talaga, ma'am. At thank you talaga. Napakabait mo sa amin, ma'am. Thank you talaga. Yun ang masasabi ko lagi. Thank you talaga. Salamat sa pagmamahal mo sa amin. No? Kung di dahil sa iyo, eh, wala din, di kami maka ano din sa dito, makalipat dito, di ba?
Mm.
Sa, siyempre, ikaw lahat dito sa bubong. Thank you talaga dyan. Sa bahay, basta. Hindi lang yan mga idol yung ano niya kasi i-vlog na lang ni Ma. Sa It's Me Ramjo.
Mm.
Hindi lang yan kasi maliwanag ma? Maliwanag ang video?
Mm.
Ha? Hindi lang yan kasi mga idol ano, hindi lang sa mga gamit no ang nakita niyong pinadala ni or tinulong sa amin ni Ma'am from UAE. Marami siyang na ipadala dito money ng pira din ba para sa mga anak ko, no? Minsan ipakita ko yung iba sa mga groceries, pero yung iba eh, hindi ko yun na mention sa vlog.
Ngayon, nagpadala siya pang lambat.
No.
Ah, lambat yung ano mo, net.
Net?
<laughs> Sana all hore.
Oh, thank you talaga, ma'am. Lalo lahat sa bahay. Salamat talaga.
<laughs>
Thank you. Kakarating ko lang mga idol, galing kami sa dagat, mag-edit pa ako, nauna lang ko kay mag-edit pa ba para ma-upload mamaya.
Ang tagal mo eh. Kanina pa kami nag-antay.
Tingala ko. Wala pa rin ako iligo. Wala akong ligo mga idol, kakarating ko lang talaga oh eh. Mga idol. Surpresa sila oh. Maitago sa ni Mabi.
Butang diha.
Ay.
Eh.
Rinda ta ni Ma, eh, dalhin muna natin to sa pawn shop.
<laughs>
Eh, tanong natin kung magkano yung tanggap nila pag isanla ko to.
May ato i-focus daw.
Kasyo siya mga idol. Kasyo ni man, no?
Mm. Be, pakita.
Mga idol.
Mm. Sana all. Ang ganda.
For the first time in my life to mga idol. Totoo yan mga idol.
Mm.
Nakasuot nga ako dati, bata pa ako yung ano, plastic ba? Yung tag 75 sa market-market lang. <laughs> Tut, mga ganyan, pitok-pitok yung ano niya, yung basta sino nakarelate nun, bahala kayo dyan.
Mm.
Thank you dito ma'am sa pang Father's Day ha. To, thank you.
Mm.
Daw may mga gamit na tayo. Saan man eh? Ano. Wow.
Mm.
At ingatan ko to ma'am. Ingatan ko to. Lahat ng mga bigay mo, pag-iingatan ko yan. Namin dito. Ingatan ko yan. Ganyan ako. Nag-iingat sa mga pinapahalagaan ko yung mga bigay sa amin po. Thank you po. Hindi lang kasi maliit na bagay yan, malaking bagay po yan.
Mm.
Ito mga idol yung huli namin sa panglalambat.
Wow.
Lagay ko muna to sa ref. Oh. Sana mapanood nyo to sa RamjovlogOfficial.
Tilapia.
Mag-part 2 kami nito mga idol sa ano, sa bukas.
Mm.
Ayan. Laro ko yung brief ma. Ma, ayaw na ibaligya ma ha.
Di.
Amura ba rin i-part 2 ma?
Ay, part na.
Yun, dami ito.
Oh.
Eh!
Ay! Hala!
Mang, ayaw jud pagkuan ay mang langkija ra ba ni mang? Mga langkija ni. Nahugasan ko na to sa dagat. Nahugasan ko na to sa dagat mga idol, oh. Dami pala oh. Hindi ko lang to pinakita sa vlog. So ngayon, ilalagay ko dito. Ah, dito pa nga yung langkija oh. Hindi pa pinirito ni Mrs. oh.
Hindi pa, yung maliit lang inuna.
Ma'am, ikaw mahilig ka talaga sa sorpresa. Mga idol, gusto ko sabihin dito, lalo na sa mga insan, no? Mga insan, hindi namin alam yung pinapapadala nila dito sa ni Ma'am from UAE, no?
Oh.
Hindi namin yun alam. So, malalaman na lang namin yun, idol, kung nagsabi na siya may parating dyan. Maganon ba? Ako, gusto, bilang vlogger, at saka para may content din kami, no? Ina-upload ko dito, no? Sa mga haters ko dyan, lalo na about sa sponsors is, wag na lang kayo, skip na lang po kayo mga idol, no?
Lingkod.
Pagka medyo masakit-sakit sa kalooban nyo na may natatanggap kami ni Mrs. dito, no? Tinatanggap ko to mga idol dahil ano to, na,
Ang dilim dyan.
ano to ba? Bilang, ano, diri ka ma.
Oh.
Natanggap namin to mga idol dahil ano man, tawag dito, isa din to sa, ano mga idol ba, sa pagsisikap ko ba, ano?
Bigay.
Dahil dito ako sa social media nga, nagpursige ako. No, dati mga idol, ako lang mag-isa, no? Nag-vlog ako hanggang sa na-promote ako na YouTube. Ayun, pinursige ko, binaliwala ko yung mga mata ng tao noon. Na siyempre, yung mga iba talaga mga idol, nung sa pandemic time, pagka na-video-video ka, yung iba, parang ano ba? Saan?
Manok, oy, nanood na pa.
So, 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 so.
Ngitir ba?
Nakabuhay na lagi po din sila, ma.
Oo. Diya din ko diya.
Okay, pakita ko lang, be. Okay ra akong ulo, ma?
Oo.
Itong mga natatanggap ko dito, tol, bali iniisip ko to, bigay to ng Diyos sa akin talaga kasi sa pagpursige ko noon nagsimula ako mag-vlog, magmotor ako, isa rin pa yung motor ko, dala ako pamingwit na kawayan mga idol. Matingin ko sa mga tao parang kinukutya, iba yung tingin sa'yo. Kumbaga hilasan sila sa Bisaya pa mga idol ba? Hilasan, parang ganun ba? Uihan sila sa akin siguro. Tas may isang beses na pinakamalala doon, na doon ako sa may Big O Tulay, namingwit ako, tas nagsasalita ako sa cellphone, sinigawan pa ako, dumaan ba? Hilas-hilas ra ka, sabi sa akin. Ang ano lang daw ako, iwan ko kung ano sa Tagalog yan, nung, kung baga, tulad lang din sa ang uwi-uwi mo, ang ganun ba?
Oo eh. Paano?
So, hindi, binaliwala ko yun, dol, kasi may ano ako ba, may ambisyon ako na matulad din sa ibang nagba-vlog. So, pinaano naman, Dininig naman ng Diyos mga idol na nakilala tayo sa YouTube. Unang ano ko mga idol, unang nag-boom kasi sa akin na video, yung nag-ano ako ng ano, pamain. Noon, nung nagtutorial ako ng mabisang pain para sa isdang karpa.
Mm.
Ayun, ako yung pinakauna dyan na gano mga idol, na gano dito sa Pinas. Yung harina lang tsaka feeds, yun yun. Mabisa naman siya talaga. Pagka nagtiyaga ka, makukuha talaga yung ano, isda nun mga idol. Yung bisis na namin yung gamit, yung feeds tsaka harina. Yun nag-boom mga idol, yun na doon na nag-subscribe yung mga tao. Saka pag-upload na, upload ko din ng pamimingwit, andun sumusunod na sila. Yun, yun lang yun. At ulitin ko, maraming salamat ma'am. At lahat-lahat ng bumubuo sa ano, sa mga gasto sa bahay. Ate Jocelyn, di din kita makakalimutan. Thank you din sa iyo, te. Kuya Mar, no? Salamat pod kayo sa imuha kuya. Salamat sa lahat-lahat. Timiri, Kuya Re, no? Idol Sam. Salamat. Salamat po kayo. Tandaan ko pa yon mga idol, chat si Idol Sam noon. Sabi niya, Idol, may dagdag ako sa bahay mo. 10K yun man, oh.
Mm.
Malaking bagay po yun, Dol. Salamat talaga. Pangbili, binili ko yun ng simento. Thank you talaga, mama. Oh, Idol. Idol Sam, salamat. So, yun. Mag-edit pa ko mga idol. Hindi ko na pagkitagalin to. Maraming salamat talaga dito, ma'am. From UAE.
Mm.
Sa lahat ng bagay na ano mo sa amin, lalo na sa mga anak ko, no? Thank you. Thank you.
Parang may chat siya sa'yo.
Ha?
Nag-chat siya sa'yo.
Mag-edit pa kasi ako mga idol. Hanggang dito lang to. Thank you ulit. Pang Father's Day daw sa akin. Thank you.
Mm. Wow.